Good morning, mga amigo. Dito na naman kami sa dagat, oh. Banak na naman, banak. Hindi pa sa gaanong malabo. Wala pa talaga, hindi pa talaga nila, no? Hindi pa kasagsagan ng baha. Yan, malinis pa rin, oh, tulad nung isang araw. Yan. Maglalatag na naman kami ng lambat. Yung parang saranggola. Ayun sila, oh. May huli na kami kanina. Hindi ko lang naipakita kasi ako, no? Ako yung may hawak ng tali ngayon, kaya hindi ako nakapag-video masyado. Ayan, may huli na kami, oh. Ayan, oh. Ayan, unang latag namin yan. Walong piraso. Oh, buhay pa, buhay pa, oh, buhay pa, oh. Hindi ako nakapag-video kanina kasi ako yung may hawak ng tali. Maya-maya, magbibideo ako mamaya-maya. Lalatag lang kami uli. Aarya kami uli. Ayan. Tago natin kasi maarawan. Ayan. Andun na sila, oh. Pupuntahan ko lang. Malinaw yung dagat, malinaw yung tubig. Kaya medyo konti lang yung banak. Pero okay na to. Samantalahin natin kasi wala pang pasok. Pag may pasok na, back to work na naman tayo, back to business. Bukas, wala na. Hindi na tayo pwedeng maglambat kasi ano na tayo, maghahanap buhay na tayo, yung tunay na hanap buhay. Ngayon, wala pang pasok, kaya pwede pa, pwede pa. Mamaya uli, mga amigo. Yan, mga amigo, area kami uli. Tapos na sila. Kami naman, kami naman. Ito. Area kami uli dyan, oh. Ayan yung mga ano, yung orange na ano, bula. Medyo malinaw lang yung tubig, pero okay na yan. Maraming banak, marami kami nakikita. Ito, area kami uli. Ako makahawak ng ano. Ako magda-drive ngayon. Ako magmamaneho ng lambat. Naglalaro-laro lang, para saranggola lang. Ayan. Pakita ko sa inyo. Dito muna. Tayo sa ano. Gigilid tayo, gilid tayo, gilid. Ang daming banak. Dami namin nakikita. Ayan. Diyan lang yan. Oops. Taas natin konti para kitang-kita. Yan. Yan, kasi kukunin na nila yung sa kanila, yung lambat nila, oh. Kukunin na nila, kami naman. Hindi kasi pwede magsabay. Baka magkatamaan yung lambat, mabubuhol.
Yan, yan, yan. Latag kami.
Yan, nakalatag na tayo. Andun yung lambat natin, malayo na oh. Samantalahin natin to ngayon kasi walang trabaho, walang ano. Bukas back to business na. Kaya sige, tira. Maya uli mga amigo, pag may huli na, pag-ahon, makita namin. Amigo, uwian na amigo. Ito, huli namin oh. Mga banak, puro banak. Medyo marami-rami ngayon kaysa kahapon itong nung isang araw. Ayan oh. Sa mga 2 kilo. Malalaki na yung banak. Hindi na ako nakapag-upgrade kanina kasi ano, busy ako kasi yung naghahawak ng tali. Kaya hindi na ako nakapag-upgrade ng mga videos. Next time na lang. Hindi rin ano eh, hindi rin gaano ma-action pa kanina eh kasi konti lang. Konti pa lang to. Yan oh. Ito malaki. Laki nito oh. Laki. Wala na, wala na. Malalaki na yung alon. High tide na. Uwi na kami, uwi na. Next time uli, amigo.